Alright, dito naman tayo ulit. May order na sigarilyas. Ibang suki po ito, ibang suki. Kaya kuhaan natin kasi medyo magulang-gulangan na yun. Sayang, sayang, sayang. Huhuy. Kahapon pala walang ukal, no? Walang pitas dito, kaya ngayon pitas-pitas ako. Yan. Kahit tanghali po mga kalingap. Kasi pumunta ako kanina, bumili ako ng uh, ayan, sabon. Ay sabi ay uh, order daw siya. Kaya ito. Kuha tayo mga kalingap. Oh, shout out mga kalingap. Alright. Mm-hmm. Allah. Allah kayo. Mm-hmm. Nasaan na kayo mga sigarilyas at talong? Dalang kasi order sa atin yun. Kaya hindi ko alam na order. Kaya pag sinabi lang talaga. Ayan. Alright. Ayan, sira na. Ayan na. Sigarilyas, lumabas kayo. Kailangan ko kayo. Ah, para mabenta. Bibenta ko kayo. Tatago kayo ay. Ayan. Kala ko masisiro tayo ngayon ah. Ayan, buti naman at mayroong uh, nagparamdam na siya ay kukuha ng sitaw, okra, sigarilyas. Kaya lang wala na tayo sigarilyas. Ay, tawag dito ay talong, ay okra. Madalang na, konti lang. Pero okay, kuha pa rin natin. Ang konti ay uh, makapagbigay tayo. Yan. Katakot yung mga tumutunog-tunog na bubuyog. Kala mo kakabangangagat.
Mm-hmm, dami ngayon ah. Ganun pala, lanta na. Tanghali na. Uy, nakagulat man yan. Nalilipad-lipad ah. Nagugulat ah. Ay, ganito ang manghanap. Talagang tuksukin mo talaga. Kung saan yung mga bunga. Uh, ano siya nakakatakot din. Baka maya. Nakaabang ng tuklaw. Maganda po yung uh, maliliit para ayan, putol-putulin na lang yan. Mas malambot. Iba kasi magulang na. Mahirap kainin. Maganda po itong uh, ganito kaliliit, no? Oh, dami sa ilalim, oh. Maggulang-gulangan na lang. Ayan. Dali lang. Sigarilyas at mani. Hunting tayo ng sigarilyas. Okay, marami-rami na rin to. Mga kalahating kilo na rin, eighty ang kilo. Adi, may eighty na ako. Ay siya, ang buhay ng mga Pinoy, oh, ang magsasaka, oh. Talagang uh, pahirapan. Pahirapan, makakuha ng budget. Ano na tayo nito? Gutom ang ating family. Ayan, oh. Talagang sa ilalim pa. Ayan, mahirap magkan. Talagang hanapin mo talaga sila. Mga di na natin nakuha sa ilalim. Gurang na doon.
Lambot pa. Pag malambot pa, pwede pa. Ano, meron pa pala dito. Hmm. Hmm. Ano sa ilalim? Bumagsak po ito ay. Yan. Gulang na sila. Grabe. Hirap maghanap ah. Ay, baguhin natin to anak. Ay, anak. Baguhin natin to. Gawa tayo ng pala-palang maganda. Next year. Next year. Next year pa. Ay, oh. Hirap maghanap ah. Kaya dapat mahal talaga ang kilo nito. Maghanap pa. Ay. Saan na kayo? Okay, ito na. Final.
Pakita, sisino ko. Ah. Yan ang mga okra dito. Tanggal yung dahon. Ayan po ang ating harvest. Ito po ang ating harvest, ano? Sitaw, ano? Okra, saka sigarilyas. Ganda sana yung okra, kaya lang, uh, ayan, dinali ng uh, sakit ng okra. Mm-hmm. Ayan, may konti. Tapos may konti din na sigarilyas. Ilang kilo kaya to? Sa alaman. Deliver natin. Okay. Kilo, kilo. How much the kilo? Oho. Isa, isa, isa at guhit. Isa at isang guhit. Ang okra. Isang guhit. Sama natin okra kasi plastic yun.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Dalawang kilo din.